Ito pala yung mga gamit namin motor, oh. Pakita ko sa inyo. Meron tayo dito, Airblade 160. Ito yung sa Honda Philippines. Tapos meron tayo dito TBR, CB150R dalawa. Ito, tapos meron tayo dito Honda Click na version 1. Bro, ang baba ng ilaw mo.
Pag tinaasan natin yan, baka sobrang liwanag na yan. <laughs> Ano bang ilaw? <laughs> Nalilito na ako eh.
Muntik ka na, insan!
Anong oras ba talaga usapan, bro? 2:30 ba talaga? Alas 3. <laughs> Para 5 na, bro eh. <laughs>
Ayun guys, bali mag-ride kami kasama mga tropa ko. Ito si James. Ito yung gagamitin nating motor, yung Honda Airblade. Magmamarilaki tayo. Pupunta na namin si Ruiz dun sa Sandigan. Dadaanan namin. Tapos, rekta na kami dun sa Marilaque. Woohoo! Sarap gamitin ng Airblade, grabe. Traffic. Na-traffic tayo mga pare ko eh. Sakto-sakto dating namin dun, medyo magagabi na. Tama-tama lang, kape-kape kami. Pupunta na tayo kay paring Ruiz. No, naghihintay yun dun sa may Sandigan. Ito mga pare ko, Sandigan na tayo. Hanapin lang natin tropa natin si Ruiz. Where are you, paring Ruiz? Bro, nasa ka na? Punta ka na dito. Andito na sa may ito oh. Apo. Ayun na si paring Ruiz. Uy, ayun. Hindi mo galing to dito. <laughs> Nakita mo sila? Nasaan? Dumiretso na? O tara na. Andun na pala sila, nauna. Daan namin ito sa may C5. Baka doon kami magdaan sa may UP. Kasi mas okay doon, labas na sa may UP Town Center na. Ito, kakanan kami dito. Slow down lang tayo para makahabol yung kasama natin isa. Basic na basic singit itong Airblade sa traffic oh. Sobrang sobrang ganda nito gamitin sa mga ganito. Ayun guys, no, doon na lang kami maghihintay sa Shell Boso Boso. Tagal nila hindi nag-reply eh. Pero nagsabi naman ako sa chat, doon na lang sa Shell Boso Boso. Medyo traffic lang talaga ngayon. Buti na lang Airblade gamit natin. Makakapalag tayo sa mga traffic dito. Marikina City, SM Marikina. Traffic dito, pero basic lang. Kopya. Nasa SM Cherry daw sila, ano, si Ruiz tsaka si James. Akala ko andun sila. Naunahan pala nila ako sa may stoplight. Naghintay pa ako doon sa may stoplight eh. Dire-diretso lang pala to eh. Wala masyadong traffic. Eto, SM Cherry. Eto ata sila. Akala ko andun kayo. Hinintay ko kayo sa may stoplight. Tara, tara, tara.
Two-stroke gaming, oh. <laughs> Sa wakas, nakita-kita rin. Nasa si Jay, si ano, si Saa. Hindi pala kayo magkasama? Oh, sinabihan ko naman eh. Tara, tara. Una kayo, una kayo. Dito ako sa likod. Si Saa, wala pa. Doon na lang kami makikita sa Shell Boso Boso. Lugi tayo ngayon, oh. Wala <laughs> tayong ilaw, mahina. Kaya mangyayari, susunod na lang tayo. Ang baba naman ng ilaw nito ni Paring Ruiz. Ah, ay puta ina, lalim pala nun. Spearhead natin ngayon si James. Itong nasa likod natin, naka Honda Click, si Ruiz. Tapos ay si Kenji, parehas sila naka CBR. CB150R. Si Zaha ang wala pa, pero na-chat ko naman na doon kami magkikita sa Michelle Boso Boso. Nasin naman niya, kaya alam naman niya. Andito na kami sa Shell Boso Boso. Hinihintay lang namin si Zaa. Hintay na lang natin, chat natin.
Dio.
Nagkawalaan pa. <laughs>
Umuwi na ata si Sae.
Bro, naka ano ka, imprint customs ha. Magkano yung score mo?
Ito naka, ano to, less 20.
Ano?
Sabi ko kay G, dapat siya yung batas. <laughs>
<laughs> Bakit? Ano ba sabi?
Nagpaalam pa daw siya, hindi daw siya nagpaalam eh.
<laughs>
Tayo dyan.
Nga yung batas, hindi nagpaalam.
Tayo.
Malalaman na lang niya eh. Tumawag siya, nalaman.
Eh si Del.
Bro, si Dale.
Oh. Tangina mo, Del. Takot ka sa asawa mo. Walang yan. <laughs>
<laughs> Sabi niya, nag-chat sa akin eh.
Wala ka, Del. Ah, sabi. Ano?
<laughs> Nega ako, bro.
Ah, goy! Nega! Tayo. Nega ka talaga kahit kailan.
Hinihintay lang namin si Saa.
Ano nalagay? Ano siya? Nakahiga ka na ba? <laughs> Mawawala ka na ata eh. Nakalaning niya ka na ata eh. Putik na ano. Ay na paano dito sa...
<laughs> Ito yung ating mga tropa pits. Shoutout sa inyo mga geng.
Geng geng.
Natawa kay James kanina eh.
Bakit?
Nauuna siya una.
Oo.
Maya maya, nasa uli na naman eh.
<laughs> Hindi, kasi nakita ko yung Dio.
<laughs>
Ang ganda ng Dio.
Kanina pa to oh.
Tayo na kanina pa ako nagtataka eh.
Hindi, dapat kami lang talaga. Eh, humabol tong mga to.
Puta, nagdahilan ka pa. Naputulan ng kadena si Kenji.
<laughs> Sabi ko, umuo ka lang eh.
Pre, kakasimba ko lang, pre.
Oh, puta.
<laughs> Ang tagal. Sabi, maliligo pa daw. <laughs> Ang tagal dumating. <laughs>
Muntik na mapanis eh. Ikaw ba naman eh. Anong oras ba talaga usapan, bro? 2:30 ba talaga? Alas 3. <laughs> Para 5 na, bro eh. <laughs> Ano nagagawa mo doon?
Wala, tambay.
Kala ko nga napapalitan mo na yung nagtatawa doon eh.
Sa bahay niya.
Ito pala yung mga gamit namin motor, oh. Pakita ko sa inyo. Meron tayo dito, Airblade 160. Ito yung sa Honda Philippines. Tapos meron tayo dito TBR, CB150R dalawa. Ito, tapos meron tayo dito Honda Click na version 1. Bro, ang baba ng ilaw mo.
Hindi mahabol yan eh. Pag tinaasan natin yan, baka sobrang liwanag na yan.
Bas.
<laughs> Ano bang ilaw?
Bawal.
<laughs> Nahilito na ako eh.
<laughs> Ito, dumating na si Saa.
Ano?
Dumating sa wakas. Kala namin na wala na eh.
Kala ko gumawa ka muna ulit eh.
Alam ko pa sa punta
Ayun guys, at pupunta na kami doon sa pupuntahan namin. 5 kami ngayon. Medyo marami-rami kami ngayon. Expected ko lang talaga 3 kami eh. Pero may mga sumama na iba. Ano, tang ina. <laughs> Sige eh. Let's go! Ayun na, nauna si James, si Kenji, si Ruiz. Ito, nasa likod, nasa unahan ko si Zaa. Mga nagkakaya pa kung sino mag-spearhead eh. Kung may ilaw lang talaga <laughs> ako mag-spearhead yan eh. Ito na mga pare guys, sobrang dilim na dito. Ito na yung parang liblib dito sa Marilaque. Wala masyadong bahay. As in, wala kang bahay eh. Tapos walang ilaw. Pero dito natin makikita kung gaano kalapit itong DJI Action 4 na camera. Sobrang limited lang ng ilaw natin dito. Tapos, ito yung kanyang nakikita. <laughs> Tangina, muntik na. <laughs> Putol pala yun. <laughs> Sobrang lamig ngayon dito sa Marilaque. Ewan ko baka maabutan namin dito yung sobrang kapal na fog. Feeling ko mamaya maaabutan namin yun. Sige Insan, tirahan mo yan. Megos-megos mo na yan, Insan. Nahuhuli na tayo, Insan. Nawala na yung mga kasama namin dito. Sila, ano, Kenji, Bal, tsaka si Zaa. Hindi ata makabanat si James, oh. Hindi ata makita yung daanan kasi stuck lang yung ilaw eh. Ayun na, ang Devil's Corners. Yung dadalawang daan to. Ayun na, nag two-way na. Devil's Corner na to. Woohoo! Bumibilis ang pacing ng mga itik. Dito tayo sa Manukans. Regroup, regroup. Regroup muna kami. Sige, sige, okay. Kompleto tayo, kompleto. 5 tayo lahat eh. Okay, Insan. Diretso na tayo, Insan. Mekos, mekos mo na yan. Ay, maganda to yung ganitong daanan, no? May ilaw sa gitna. Para malalaman mo kung nasa na yung pakurba eh. <laughs> Muntik ka na, Insan! <laughs> Muntik na siya. Bigla nang putol yung daan. Nagpagas lang ako. Kasi ito na ata yung huling pagasan dito. Pre, hindi kayo magpapagas? Wala na to. Ito na pinakahuling pakargahan. Dito tayo. Sinag.
Diretso ko pa sana yun eh.
<laughs> Tanong mo ko pre kung magkano. Tingin ka ng menu.
Pwede pa naman gitara eh.
<laughs> Okay din. Sarado na ngayon yun. Alas 8 lang yun eh. Oh, yun nga, hindi naabot. Meron doon, marami pa dito. Ayun mga pare ko, no? Hindi kami kumain doon kasi hindi namin nagustuhan yung ibang foods. Gusto na kasi namin lamon eh. Ito, hanap pa kami dito. Prepare sana namin kung meron silang mga only rice dito. Ah, si Saa pala to. Sino yung nauna? Ah, si James pala. Kala ko si James nasa hulihan. Si Saa pala yung nasa likod. Ganda tingnan, no? Pag pila-pila.
Uy, kainan. Sure na ba yon? Ano, sure na yon? Doon na lang? Ang lapit na pala natin sa ano, Infanta. Ayun ano, 17 <laughs> minutes. May ano dun eh. May kainan dun na isa eh, Jariels. Hanggang 9 pa dun eh. Ewan ko kung papayag sila, didiretso pa kami. Ayun mga pare, babalik na kami kasi. Pag didiretso pa kami dun kasi, pa-Infanta na. Eh may mga pasok pa kasi itong mga tropa ko eh, alas 8 na rin. So hanap na lang kami dito sa pabalik ng makakainan. May nakita daw sila dun, only rice, so tingnan na lang namin. Ito mga pare ko yung ilaw ng Airblade sa low beam kapag nasa liblib kayo. Ito, makita nyo, ito lang ilaw, isa. Try natin dun kapag sobrang dilim na. Ayan, ito wala nang ilaw talaga. Ganito yung low beam nyo, tapos ito yung high beam. Ayan, ganyan po siya yung liwanag ng kanyang stock na headlight. Para sa akin naman, andun lang siya sa normal side. Pero kung ako talaga maglo long ride, gagamitan ko to ng mini driving light or mga malalakas na auxiliary light. Kasi tulad nun, no, hindi ko na masyado kita yung dulo. Pero pag may mga street lights na ganito, ayan, okay naman siya. Ito ata yung sinasabi ng mga to. Ihaw-ihaw dito.
Pagpasok nyo pa lang dito sa kainan, bubungad na sa inyo yung napakakapal na usok, tapos umaamoy yung mga iniihaw nila, liempo tsaka inasal na manok. Lalo kami nagutom nung naamoy namin yung mga iniihaw nila na liempo tsaka manok. Tapos dito, marami ring mga kumakain pala dito. Hindi lang siya ganun kapansin pero marami palang kumakain dito. Tapos dito naghahanap na kami ng mga mauupuan.
Sa wakas, may nahanap din kami. Sakto ba tayo dyan?
Sakto yan, parang sinukat yan. Wala nang lagay
Sakto helmet. Bro, ano order mo? Oh, meron tayo ditong grilled liempo, puro only rice to, grilled chicken, sizzling sisig, grilled barbecue. Ikaw pre, ano sa'yo?
Yung liempo masarap.
Liempo ka? Ikaw, ano sa'yo?
Liempo din sa akin.
Liempo din. Magkano po each, ma'am? Oh, 130.
130.
Inabonohan na, hindi natin babayaran to.
Mamaya na yung 30.
Tang ina mo!
<laughs> Puta.
Masisiko-siko ko kayong lahat dito.
Nag-order na kami sa inyo. No choice tayo.
Grilled chicken.
Wala lang liempo.
Ay, lalaki oh.
May ano, may sisig.
Parang mo rabbit oh.
Wala na nga.
Wala na nga.
O sige.
Tapos ito yung ano pre, 130 ko. Hindi magkano gaga ah.
Wait lang pre, yung isa-isa lang. Ay, may utang ka sa akin. Ano ah, 100 ah.
Anong sandaan?
Ay, ano ba?
150 binigay ko sa iyo.
<laughs> Bigay may 20, may 20 ako binigay sa'yo, ayun oh.
So ano yun? Binigyan na ako ng ano, bibigyan ko pa siya.
Dahil po, nag-aaway-away na po sa <laughs> sukli.
Naawa na kami si Kaden.
Aw, aw, aw. <laughs> Putangin ng James to. Sobrang gutom din na makapagsalita. Sa inahaba-haba ng prosesyon, sa kainan din ang tuloy.
Pasok lang kami ni James doon, sakay ng pambahay lang.
Ayun na, hinihintay na lang namin yung ano namin, pagkain.
Tinginan sa amin lahat eh. Taol na taol yung mga aso eh. <laughs>
Ayun na, dumating na yung aming food. Ito yung rice, oh. Mauubos na namin.
Yun oh, salamat oh.
Yung nakakayati.
Salamat po.
Nakayate oh.
Sama ka, te. Selfie ka. Sama ka, te.
Selfie.
Selfie ka, te. Liligawan mo pa si ate, ha?
Kaya kayo na ano ni ano eh.
Ayun mga pare, kahit paalis na kami. Medyo maambon-ambon na kasi baka abutan pa kami ng ulan. Lumalakas ang ulan. Time check natin, alas 10 na pala. <laughs> Dapat natutulog na ako ngayon eh. Eto, pagasan. Wala, wala na. Dito sa unahan, dito, meron. Sunod kayo sa akin. Dito may isa pang pagasan dito eh. Sarado na rin. Doon, balik, balik, balik. Ayun, litro-litro pala. Litro-litro na lang. Pre, buta may litro-litro dito. Kaso wala nang pahangin na nata dito. Pero hindi kaya may butas yung gulong mo? Kasi nakaraan di ba sa amin wala ring hangin? May nagpunta ka? Ha, pito? Ang lambot nga eh. Pati yung kay Bal sa unahan, ganito din. Dapa. Sa po dito may mga vulcanizing shop.
Nalampasan yan doon. Sa gate 1, may bukas doon.
Malayo pa po dito yun, sir?
Yung parubadong pa ganun.
Opo. Ah, doon. Ah, wala na dito.
Doon, 24 oras ang vulcanizing doon.
Ah, dito po. Bandang kaliwa, kanan po. Ah, kaliwa po. Salamat, sir. Salamat po. Ano, babalik tayo. Ilalaban na nila yan. Malambot eh, no? Balik tayo. Kailangan namin magpahangin kasi dapang-dapa yung gulong eh. Yung kay Ruiz, ito unahan. Tapos yung kay Zaa, sa likod naman. Ano? Meron dyan? Ah, meron. Meron pala eh. Hindi, pwede na to. Success! Buti meron kami nakitang ano, vulcanizing. Chinek ko lang yung gulong ni Zaa, medyo malambot pa pero hindi na kagaya ng kanina. So ayun, uwi na kami. Salamat po sa mga sumama ngayong araw mga pare ko. Salamat sa mga sumusuporta dito sa Saxonwheels Adventures. At syempre, abangan nyo yung review, full review nitong Honda Airblade 160. Ibibigay ko yung best ko para maibigay ko yung full information ng motor na to, kung ano ba yung kakayahan nito, kung ano ba yung mga i-offer nito sa ating mga motorcycle riders, at kung para kanino ba itong Airblade 160. Ayun lang mga pare ko, maraming salamat po. Thank you for watching!